Totoo ba ang mga UFOs at mga alien? Bakit tinatakpan ito ng gobyerno ng US? Paano ito makakaapekto sa ating pananampalataya? At ano ang sinasabi ng Biblia patungkol dito? Isa sa mga pinakakontrobersyal na paksa at balita simula pa ng mga nakaraang taon hanggang ngayon ay tungkol sa mga UFOs. Alam natin na ang napakaraming nakakapanindig balahibong pangyayari sa mundo mula sa mga UFO sighting, UFO attack, labi ng mga alien at kung ano-ano pang mga anomalya patungkol sa mga extraterrestrial alien encounter sa panahon natin ngayon. Kaya't walang duda na ang mga tao ay nagkakaroon ng interes sa ideya na maaaring merong mga dayuhan na naninirahan sa iba pang mga planeta. Kaya hindi na tayo magugulat na makikita ang ilang mga tao na gumugugol ng oras at gumagastos ng malaking halaga sa paghahanap ng buhay sa labas ng Earth para sa mga extraterrestrial na ito. Sinabi ng militar ng US na aktibo nilang sinisikap na imbestigahan ang mga ito, ngunit wala pa ring malinaw na paliwanag hanggang ngayon. Ang ilang mga tao naman ay nagsasabi na meron silang patunay na totoo ang mga UFO. Marami din ang nagsisilabasa ng mga haka-haka patungkol sa mga UFO at mga aliens. Una, pinaniniwalaan na ang salitang aliens ay ang mga nilalang na may kapasidad na gumawa ng mabuti at masama o mga moral na nilalang, may katalinuhan, emosyon at may kakayahang magdesisyon, at sinasabing sa pamamagitan ng abduction kung saan ang mga tao ay kinukuha ng mga alien upang pag-eksperimentuhan at i-reverse engineer ang mga DNA. Ang alien din ay pinaniniwalaan na naglalarawan ng maliliit na berdeng nilalang na hindi bababa sa medyo katulad ng mga tao ang itsura. Kamakailan ay may inilabas na ilang labi ng mga kakaibang nilalang at ito raw ang patunay na totoo ang mga alien. Ang mga labi ay natagpuan sa bansang Peru at isinapubliko na ang mga bangkay nito sa bansang Mexico. Kapansin-pansin din na ang dalawang nilalang na ito ay may tatlong daliri lamang bawat kamay at ang kanilang mga ulo ay hindi katulad ng mga tao. Ngunit sa pagkakaibang ito ay makikitang meron silang pisikal na katangian na tulad ng sa tao. Pinaniniwalaan ng mga sayantipiko na ang natagpuang mga labi ay hindi galing sa ating mundo kundi sa ibang mga planeta. Ayon din sa mga sayantipiko na nag-aaral sa mga labi, pinatunayan na ang isa sa mga ito ay isang babae. Marahil ito na daw ang patunay na may iba pang nilalang na maaaring hindi pa natin nalalaman. Gayunpaman, hati pa rin ang paniniwala at pananaw ng mga tao patungkol sa katotohanan sa mga UFO at mga alien. Kamakailan din ay nagsagawa ng pampublikong pagdinig ang Kongreso ng US sa mga sinasabing tinatakpan ng gobyerno ang kaalaman nito sa mga UFO. At ito ay naging dahilan ng malaking interes sa buong mundo. Sinasabing ang gobyerno ay nagtatago ng katotohanan tungkol sa mga UFOs. Inamin ng saksi, kabilang si David Grusch, ang mga lihim ng programa ng UFO ng gobyerno.
isang whistleblower na dating opisyal ng intelligence. Ayon sa kanya, ay meron siyang kaalaman tungkol sa mga taong nasaktan o nasugatan sa pagsisikap ng gobyerno na itago ang impormasyon ng UFO, sapagkat ang US umano ay nagmamay-ari ng mga UFO o dayuhang mga sasakyan. Ngunit mariin naman itong tinanggihan ng gobyerno dahil walang anumang matibay na impormasyon upang patunayan ang mga paratang ng mga saksi. Si Ryan Graves naman, isang retiradong Navy pilot na sinasabing nakita niya ang UAP sa baybayin ng Atlantiko araw-araw nang hindi bababa sa ilang taon. Sinabi ni Graves na ito ay madilim na kulay abo o itim na may mga cube sa loob ng malinaw na globo. Ang isa pang ulat ay tungkol sa isang lalaking si Steve Baron, hingil sa kanyang pagsasaliksik sa Black Triangle UFO sightings. Nakatira siya sa front row seat na tinatawag na Area 51 Ground Zero para sa maraming UFO sightings. Sa paglipas ng mga taon, si Steve Baron ay ang nangunguna sa lahat ng dalubhasa at kumbinsido siya na nasasaksiyan niya ang mga aktibidad sa paligid ng mga UFO mula sa ibang mga mundo at mayroon siyang maraming mga larawan at video upang patunayan ang kanilang pag-iral mula sa ating mundo. Gayunpaman, ang mga teoryang ito ay planado umano ng mga leaders at gobyerno ng United Nations at NASA. Ito raw ay isang napakalaking proyekto para sa fake alien invasion at gagamitin ang proyektong ito para paniwalain ng mga tao na totoo ang mga alien. Kaya hindi malabo na isipin ng mga tao ang paniniwala na ang mga alien ay regular na bumibisita sa Earth, marahil ay nagmamasid lamang at posibleng dumukot sa mga tao. Ang nais daw nila ay pagkaisahin ng gobyerno at buong mundo, higit sa lahat ay ang relihiyon. Papaniwalain ng mga tao na totoo ang mga alien at sasakupin ang buong mundo. Dahil dito, may isang taong biglang lalabas upang iligtas ang mundo natin. Dahil doon ay sasambahin siya ng mga tao at kikilalanin bilang Diyos. Sa Apocalypse chapter 13 verse 3, nakita ko ang isa sa mga ulo ng halimaw ay parang pinatay, ngunit gumaling na ang matinding sugat nito. Kaya humanga sa halimaw ang mga tao sa buong mundo at naging tagasunod sila nito. Dahil sa mga haka-haka, pinaniniwalaan na gagamitin ng United Nations ang NASA at ang technology upang dayain ang mga tao patungkol sa alien invasion, kaya't matibay ang paniniwala na ang nasa likod nito ay walang iba kundi ang Antikristo at si Satanas. Gayunpaman, bilang mga tagasunod at mananampalataya ng Diyos, paano tayo dapat tumugon? Bago ito, ay tingnan muna natin ang ilang mga nagawa na at natuklasan ng siyensya patungkol dito. Nagpadala na ng mga sasakyang pangkalawakan sa halos lahat ng planeta sa ating solar system. Pagkatapos ay naobserbahan at napag-alaman na ang planetang Mars at ang buwan lamang ang maaaring sumuporta sa buhay.
Noong 1976, ipinadala ng Amerika ang dalawang lander sa Mars. Ang bawat isa ay may taglay na instrumento upang magsuri para sa anumang senyales ng buhay. Wala silang natagpuan kahit ano. Samantalang kung susuriin mo ang lupa sa pinakatigang na disyerto sa mundo o sa pinakamalamig na lugar ng Antarctica, matatagpuan mo na ang lugar na ito ay punong-puno ng nabubuhay na maliliit na organismo. Noong 1997, ipinadala ng Amerika ang ilan pang instrumento sa Mars. Ang sasakyang ito ay kumuha ng mga samples at nagsagawa ng mas maraming eksperimento at wala rin itong natagpuan na kahit anong senyales ng buhay. Mula noon, marami pang misyon ang ipinadala sa Mars at pareho rin lang ang kanilang naging konklusyon. Walang nabubuhay na kahit anong nilalang sa Mars. Ang astronomo ay laging nakakatuklas ng mga bagong planeta sa malalayong lugar sa kalawakan. May mga nagsasabi na ang pagkakaroon ng napakaraming planeta ay nagpapatunay na maaaring mayroong buhay sa ibang panig ng kalawakan. Ang totoo, wala pang sino man ang nakakatuklas o nakapagpapatunay ng teoryang ito sa dinami-dami ng espekulasyon. Ang napakalayong distansya ng mga planetang ito sa ating mundo ang dahilan kung bakit napakaimposible na sabihin o patunayan ang abilidad ng mga planetang ito na magbibigay buhay sa anumang nilalang. Dahil batid natin na ang mundo lamang na ating tinitirhan ngayon ang may kakayahang magbigay ng buhay. Ngunit ano ang sinasabi ng Biblia patungkol dito? Ang mundo at ang sangkatauhan ay natatangi sa mga nilikha ng Diyos. Itinuturo sa atin sa Genesis na nilikha muna niya ang mundo bago niya nilikha ang araw, ang buwan, maging ang mga tala at ang mga bituin. Sa huli ay walang anumang sinasabi ang Biblia patungkol sa iba pang nilikha ng Diyos bukod sa tao sa ibang panig ng kalawakan. Sa halip, binibigyan tayo ng Biblia ng dahilan kung bakit hindi tayo dapat maniwala sa teorya ng mga alien at UFO. Oo nga't maraming bagay na hindi natin maipaliwanag, ngunit walang anumang dahilan upang paniwalaan ang mga hindi pangkaraniwang pangyayari na hindi natin maipaliwanag sa mga nilalang sa ibang planeta. Kung mayroon mang paliwanag para sa mga ito, ito ay mas maipapaliwanag sa espiritual na paraan at masasabing ang mga bagay na ito ay mga gawa ng demonyo. Hindi lihim na ang mga anghel ay isang makapangyarihang nilikha ng Diyos at inilarawan bilang extraterrestrial. Ang ating mundo ay nabalot ng kasalanan nang maghimagsik si Satanas laban sa Diyos. Sa kasamaang palad, halos one-third ng mga anghel ay sumama kay Satanas kung saan pinalayas mula sa langit. Ang kanilang pinuno na si Lucifer, ang mabuting anghel, ay naging masama. Hindi malayo na ang mga fallen angels na ito kasama si Satanas ay maaaring isang dahilan na may layuning iligaw ang mga tao sa ngayon. Ang mga haka-haka at sabwatan di umano ng mga gobyerno para sa isang fake alien invasion ay maaaring patunay na si Satanas ay patuloy na kumikilos sa ating mundo. Naniniwala ang marami ng mga pangyayari ngayon ay isang aktibidad na gawain ni Satanas at dapat tayong maging alerto at hindi malinlang.
Habang papalapit tayo sa ikalawang pagdating ng Panginoong Hesukristo, dapat na natin itong asahan. Ang Biblia ay naghula na ang mga tanda at kababalaghan ay magaganap sa mga huling araw. Sa Mateo chapter 24 verse 24, sapagkat may magsisilitaw ng mga huwad na Kristo at mga huwad na propeta at magpapakita ng mga kahangahangang himala at mga kababalaghan na dahil dito'y malilihis kung maaari pati ang mga hinirang. Ngunit gayon paman, sa Jeremiah chapter 10 verse 2, huwag ninyong tutularan ang ginagawa ng ibang mga bansa o mabahala sa nakikitang mga tanda sa kalangitan na labis nilang kinatatakutan. Hindi tayo dapat na matakot sa anumang naglalabasan. Dapat nating protektahan ang ating mga sarili mula sa panlilinlang sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Alam nating lahat na nagsusumikap ang dyablo na madaig ang mga tao at ang Diyos. Naway maging matatag tayo hanggang sa huli, sapagkat ang digmaang ito ay ang paghihirap sa ilalim ng sumpa ng kasalanan. Kaya ngayon, alam natin na ang espiritual na pakikidigma ay nagaganap sa pagitan ng mabuti at masama. Sa pakikidigmang ito ay maaari tayong magtiwala kay Jesus ng buong puso. Manindigan tayo na hindi natin kailangang patuloy na mabigo at ito ay ating kakayanin hanggang sa huli. Ibigay mo ang puso mo kay Jesus dahil mahal na mahal niya tayo. Ngayon ay sabayan niyo ako sa maikling panalangin. Mapagmahal na Ama sa Langit, nagpapasalamat kami sa inyong mabuting balita. Sa panahon ng labanan ng mabuti at masama, alam namin ngayon na kami ay nasa panalong panig kasama ninyo. Salamat sa pag-asa na isang araw ay pupunta kami sa langit na kasama ninyo. Naway maging bahagi kami ng iyong walang hanggang kaharian. Naway maghanda kami sa iyong ikalawang pagdating. Sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Ingat and God bless.